Idol,
Oh.
tignan mo yung mga mukha nila. Bakit ang lulungkot?
Ewan ko nga sa mga to, nag-aya magkape para...
Kaya magkape dito.
Uy, pag-usapan natin yan. Uy, ikaw anong problema mo? Ba't parang nalungkot?
Ginagaya ko lang to. Shit.
Si Boy Dila.
Ano pag-uusapan na?
Yan yung kinalulungkot mo? Ba't ka malungkot para sa kanya?
I love it, sabi niya.
Ay,
<laughs>
paano, paano?
I know.
Paano? Ayaw. Ikaw, anong problema mo?
Kakape-kape. Tapos pag lumobat yung ano energy, malulungkot kayo.
Hindi, ang problema nga, nag-aya magkape.
Oh.
Eh, hindi ko naman mareresolbahan lahat ng problema nila sa pagkakape. Kaya ko mag-advise. Pero hindi ko kayang pasayahin sila.
Sila.
Ba't ang lungkot mo?
Tignan mo itong mga to parang nalugi.
Anong problema mo?
Si Ana,
Family problem.
Family problem?
Family problem.
si Boss Babe, alam ko na problema niya.
Ano?
Hindi siya nabunot. Bunot ako si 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 hindi siya nabunot.
Sisiw.
Hindi, hindi na muna. Kaya siya nagpakulay ng buhok niya.
Kaya siya na lang nagpakasisiw.
Sayang. Sayang eh.
Eh, ito ang problema mo, huy.
Ikaw, Mare, anong problema mo? Binigyan na kita ng advice. Ang sinabi ko, pag hindi na kaya, pag naipilit. Tapos ngayon, advice na naman ulit.
Eh, syempre, Mare, pagdating sa mga bata, hindi pwedeng hindi ipilit. Eh, mag-enroll na naman. O, labas na naman ng pera, ang laki na naman.
Ay, oo nga,
Alam ko na.
Ay.
May solusyon ako sa mga problema nyo.
Ba yan?
Meron? Oo!
Ano?
Sasaya ako? Hindi ko, bi- hindi ko bibigay yung pera sa'yo.
Masaya kami?
Hindi ko rin masusolusyonan yung family problem mo. Pa- pamilya mo yun. Pamilya ko nga may problema eh.
Oo nga naman.
<laughs> Hindi ko masolusyonan eh.
Tama naman. O, ano ba yan, Bi?
Anong solusyon?
Ayan si Boy Dila, hindi ko yung mapaproblema.
Anong solusyon? Anong solusyon? Ano ba solusyon?
Kahit gumanon ako ng gumanon, <laughs> hindi ko yung masolusyonan.
Paano, Mare? Paano, paano?
Eh.
Hindi ko dyan palalakas yan eh.
Doon pa lang masaya na tayo, no?
Tumawa sila.
tumawa, tumawa!
Oh, oh, konting joke pa lang yun.
Grabe talaga yung idol mo to.
Konting joke pa lang eh. <laughs> Oh, tumatawa na natin sila.
Konting joke pa lang.
Eto pa. Alam ko na. Sama kayo sa akin.
Ay, saan?
Saan? Sasaya kayo dito.
May pang tuition doon?
five thirty pa lang magkakasama na tayo hanggang isasama pa rin kami.
Eh, patawa ko nga kayo.
Ilang sama to, Bi?
Ngumingiti ka.
Sige, sige. Saan yan?
Tumawa ka.
Saan yan?
O, ikaw din. Kahit bawal kang ngumiti.
Makakalimutan ko yung problema ko.
Napapat Makakalimutan mo yung problema mo.
Oo.
Sabi mo yan, ah.
Makakalimutan mo yung pera. Makakalimutan mo yung family. Tara, sama kayo sa akin.
Tara, tara, tara.
Tara.
Sasaya daw tayo.
Sasaya tayo, ha?
Sasaya. Sasaya kayo
Totoo
Saya, pag kami hindi
pala kayo.
yan, ha?
sumaya, papautangin mo.
Eto na yung solusyon sa mga lungkot nyo.
Pag tayo hindi sumaya yan, tignan mo.
Pag kami hindi sumaya, idol, papautangin mo akong pang-enroll. <laughs>
Ang tagal nyo naman.
Saan ba tayo?
Asan na si Ana?
Ano ba to?
Eto na.
Uy, Castillo to ah.
Hindi ang Castillo, eto na nga.
Ano ba yan?
Ano to?
Hindi ko kaya solusyonan yung problema nyo.
Ah.
Oh.
Pero, ito na nga! Boss babe!
Saan, saan tayo dinadala na ito?
Nalulungkot kasi ako eh. Kaya ang tagal ko eh. Hindi ko alam kung bababa pa ba ako ng sasakyan.
Kaya nga dinala ko kayo dito. Hindi ko man kayang solusyonan yung problema nyo. Pero kaya kong makalimutan nyo one, one day lang.
Oh.
For one day, makalimutan nyo yung mga problema nyo.
One day? Talaga?
Makakalimutan namin may mga problema kami?
Makakalimutan namin?
Oh, puro saya lang, puro ngiti, puro pagtawa, puro positive vibes lang.
Ay, gusto ko
Asan ba
Tara!
yan!
tayo?
Gusto ko yan!
Andito tayo sa pinakabago ngayon, ang Vice.
Cosmetics yan eh.
Hindi!
May makeup.
Diyan? May makeup?
Papaganda kami dyan? May makeup dyan?
Eh, Vice Cosmetics yan.
Ang dami nyo sinasabi. Gusto nyo makalimot ng problema, di ba?
Hindi ba cosmetic kasi yan?
Ay, may abs! Gusto ko yun, may abs!
Teka lang, Mari.
Dali, dali.
Hindi yan yon!
May abs?
Ay, hindi ba yun?
Hindi! Hindi yan
Ay, hindi ba?
Gagi, alam ko na to.
yon.
Enchanted Kingdom to.
May abs? May sumasayaw?
Hindi! Walang
Ay, ano
Enchanted Kingdom.
sumasayaw dito.
ba?
Ay, gusto na may sumasayaw.
Ano nga?
Gusto mo na may sumasayaw?
Walang sumasayaw dito, pero punong-puno ng saya yung papasukan.
Hindi, baka may abs. Ay, gusto ko yan!
Gusto ko ya. Gusto mo yan, Mars?
Tara na, wag ka na mag-isip.
Um,
Ito yung pinakasikat ngayon, ang Vice Comedy Club. Tara, pasok tayo.
Grabe naman. Skin na skin.
sarap!
Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa yan pa lang.
Tuwa, pagkain pa lang yan, tuwan-tuwa ka na.
Yung black yung hair.
Tingnan mo, nakalimutan nila kahit pa paano yung mga problema nila.
Pagkain lang pala katapat nitong mga to eh.
<laughs> Bigla pa nga naaya kumanta. Go, Mars! Go na, Mars! Kaya mo yan, Mars! Go, Mars!
Ngayon alam ko na kung ba't ayaw niya na magjowa. Kasi gusto niya na rin maging ganito.
Wala namang problema doon.
Lang nabigyan ng halaga at hindi mapakali. Habang ipapalapag, wala ka sa aking tabi. Pinipilit ko, di ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kaya mag-isa. Puso.
Saan ang
Yun sabi niya eh.
Ah! Oo, nickname niya Sally.
Ang sasaya nila, oh.
Sally. Sally Tumbol.
Nakalimot sa problema.
Tama? Sally Tumbol.
Sally na lang po kasi yung pangalawang pangalan po ninyo ang baho pakinggan. Grabe yung
Welcome, Mami.
Da, pa paluin mo si ano, paluin mo sa mukha.
Hindi makatawa. Bagong opera. Hindi makatawa. Di ba, big? Di ba tanggal problema? Oh. Tanggal na problema, tanggal pa mukha. Oh.
Hindi ako makatawa. Ang sakit eh. Ang sakit, sis! <laughs> Tuwing tuwa tao nakaganon, no?
Ay na!
God, di mo kaya.
Humihina yung audio.
Ang sabi ni Boss Babe?
Pag ganun si Boss Bebo, gusto niya tumawa eh.
Oh.
Kaso ipigil eh. Matatanggal yung tayo. <laughs>
Balik na. Hindi na pumasok ka gano'n.
Kaibigan nung gustong tumawa, pero matatanggal yung tahi. Parang masaya kayo ah.
Siyempre.
Kamusta problema?
Okay na.
Okay na?
Okay na, Mare.
Okay na.
Nasolusyonan na.
Maraming salamat.
Nasolusyonan.
Napawi na?
Thank you so much, Mare.
Solution na.
Ano masasabi nyo?
Let's go! Grabe, ang saya dito.
Salamat. Ang saya pala dito sa Vice.
Gagi.
Libre pa ni Idol.
Libre pa ni Idol.
Sinasabi ko sa inyo eh.
Gagi, parang comedy bar.
Oo, no?
<laughs> Uy, comedy bar to.
Ah, comedy bar ba?
Ay, comedy bar ba?
Comedy bar to.
Ang dami nagpapatawa.
Dami. Dami papatawa.
Paano yung tawa natin kanina?
Gagi, parang comedy bar.
Ganun, no?
Grabe.
Nawala yung mga problema
Parang siyang comedy bar sa loob.
Ah.
nila.
Tingnan mo naman yung itsura namin nung pumasok kami at nung lumabas kami.
Sabi ni Ano, sabi ni Boss Babe.
Ba't ganyan? Ba't ganyan?
Baka tatanggal tayo eh.
Hindi, matatanggal yun tayo kaya nakaganon.
Thank you, Idol. Thank you, Mama.
Masaya ka?
Siyempre, ano
Uh,
Saya.
ba? So ulitin, Idol ah.
Masaya ka.
Libre na Idol eh.
gagi, parang comedy bar.
At least ang maganda dito, makakatulog kayo na hindi nyo iniisip yung mga problema nyo.
Kaya nga, Mare, susunod.
Hindi nga ako makakatulog.
Diba?
Alam bakit?
Bakit?
Bakit? Sarado yung bahay ngayon eh.
Alam mo kasi kung ano oras na.
Oh.
Sasabi, sasabihin ni Boss Baby oh. Ano oras ka umuwi? Alas dos ng umaga?
Oh.
Paano ka makakatulog dyan? Wala kang matutulugan ngayon.
Sabihin ng anak ko, tama ba yung oras ng uwi mo, ma?
Wala kaming bahay ngayon. Oh.
Sa lahat ng mga gusto makalimot sa problema, saan sila pupunta?
Anak, anak, ngayon lang naman to, anak. Bye!